Kulungan ang bagsak ng tatlong tulak ng droga matapos madakip sa isinagawang buy-bust operation ng PNP sa Angono, Rizal. Narito ang report ni Patrolwoman Marivic Bautista.
Kote ng Angono PNP ang tatlong tulak ng droga matapos ang matagumpay na illegal drugs buy-bust operation sa Sitio Kulot, Barangay Mahabang Parang, Angono, Rizal, matapos maaktuhan na isinasagawa ang krimen. Kinilala ni Police Colonel Felipe B. Maragon, Provincial Director, ang mga naaresto bilang sina alias Mata, 36 anyos, alias Paret, 36 anyos, at alias Berwin, 45 anyos, na pawang mga residente ng Angono, Rizal. Na-recover mula sa mga sospek ang walong pakete ng pinaniniwalaang shabu, kasama ang isang unit ng cellphone, coin purse, digital weighing scale, at buy-bust money. Sa kasalukuyan, sila ay sumasailalim sa medical examination at nakapiit sa Angono Custodial Facility habang inihahanda ang kaukulang kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa pamamagitan ng mas pinaigting na laban kontra iligal na droga ng Rizal Police Provincial Office, sumusulong ang kampanya ng Bagong Pilipinas para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa.
Mula dito sa Rizal Police Provincial Office, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marivic G. Bautista, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bautista.